Hello mga mamis, for today's video, makikita ninyo ito yung cake na masyado kong minaliit or in-underestimate ko na feeling ko ay madali lang siyang gawin. So as in, ang daming pagsubok na pinagdaanan nito. Sa topper, hindi dumating on time yung flower, kaya no choice ako kundi gumamit ng malaking flower dyan. Buti na may stock ako white and then kinulayan ko na lang. Kung mapansin ninyo, ayan, struggle talaga ako sa paglagay nitong wire na yan. Akala ko mabilis lang siyang ikabit. O, kung mapansin nyo, nasira siya sa likod, diba? Ang dami niyang pinagdaanan siya talaga. As in, ayan, finally, tinanggal ko na yung flower na nilagay ko kanina, tapos inilagay ko siya kasi hirap niya palang ilagay. First time ko kasing gumawa ng ganitong cake. Tapos yun, sabi ko pag ulitin ko lagyan to ng frosting ulit, matatagalan ako eh, kailangan na ma-deliver yung cake. Eh si customer pa naman, siya yung basta nagbubook bigla-bigla ganun. Tapos, ayan na nga, ayan, bago ko pa nailagay ang pinaka-final na yan, ang dami ko pang struggle talaga na dinaan. Kung mapansin nyo, bumaon pa din siya, diba? Sobrang hirap niya ilagay na. Ang inspo nga pala nitong cake na to ay galing sa Orange App. So, kala ko madali lang siya. Mahirap pala siya talaga ilagay. Tapos, ingat na ingat din ako dyan sa, ano to, sa gold na wire na yan. Kasi, yung material niya, yung alam niyo mabilis maputol na parang singsing na free dati sa candy na may tatlong peanuts, something ganun. Tapos, yung ilaw pa niyan, hindi pala kasama doon sa in-order ko. Buti na lang may stock talaga ako ng topper dito. Tapos, ayan, maiksi siya. Ay, buti talaga ay nagawa ng paraan. Tapos, yung sa heart na yan, nag-cut out lang din yan ako ng ano, ng heart na topper ko na may Happy Valentine's. Kasi nga, hindi naaabot yung heart na shape na kagaya doon sa inspo. So, kahit papaano nagawa ng paraan. Ito na yung pinaka-final outcome niya. Pero diba, sobrang struggle talaga. Parang ayaw ko nang ulitin tong gawing cake na to kasi ang hirap talaga.